Ipinapaalala sa atin ng mga mahal na araw na sa kabila ng lahat, mahal tayo ng Diyos. God loves us. No ifs, no buts. Kaya ngayong Semana Santa, mga kapatid, ang hamon sa atin, huwag lang tayong magwagayway ng mga palaspas. Magpasya tayong sumunod kay Kristo, kahit na ang hantungan ay krus. Hindi lang tayo dapat Kristiyano sa simbahan, kundi Kristiyano sa buhay. Hindi lang sa simbahan, kundi sa araw-araw nating buhay. Sa bahay, sa hanap buhay, sa tahimik na sakripisyo, sa pakikilahok sa lipunan, sa pagkiling sa mga dukha at pinababayaan. Maging Kristiyano tayo, hindi lang sa mga mahal na araw, kundi araw-araw. Mga kapatid, sa gitna ng ingay at kaguluhan ng ating mundo at ng ating buhay, mas mangibabaw nawa ang kabanalan ng mga mahal na araw. Sa gitna ng masalimuot nating kalagayan dahil sa pagpili natin sa kasalanan, manatili nawa ang kadakilaan ng mga mahal na araw. Ang kabalintunaan ng palaspas at krus ay umakay sana sa atin patungo sa isang pananampalatayang tapat at lubos. Ito ang pagsumikapan nating isabuhay at gawin dahil ito ang hangarin at halimbawa ni Jesus para sa atin. Mangyari nawa. Amen.